Maligayang pagdating sa Crypto Insider Channel. Ngayon, pag-uusapan natin ang tungkol sa algorithmic trading. Ang algorithm na kalakalan ay isang paraan ng automated na pangangalakal sa mga financial market, gamit ang mga algorithm at software na sumusunod sa mga preset na panuntunan. Sa madaling salita, ang isang negosyante ay nagtatakda ng isang serye ng mga kondisyon na nagsusuri sa merkado at automatikong gumagawa ng mga desisyon na bumili o magbenta ng mga asset. Mga uri ng algorithmic trading: high-frequency trading, HFT, pagsasagawa ng malaking bilang ng mga trade sa loob ng napakaikling panahon, mga diskarte sa grid, paglalagay ng mga order sa pagbili at pagbebenta sa mga nakapirming pagitan, arbitrage, kumikita mula sa mga pagkakaiba ng presyo sa pagitan ng mga palitan, mga diskarte sa trend, pagsunod sa kasalukuyang trend ng merkado, pag-hedging, pagbabawas ng mga panganib sa pamamagitan ng mga counter position.
Hindi namin
Susuriin ang lahat ng mga diskarteng ito ngayon, ngunit kung gusto mong matuto ng higit pa, mag-iwan ng komento, at gagawa ako ng hiwalay na video sa paksa. Ang aking mga trading robot ay binuo gamit ang mga diskarte sa grid. Sa simpleng mga termino, ang algorithm ay nagtatakda ng hanay ng presyo, naglalagay ng grid ng mga order, bumibili kapag tumama ang presyo sa mas mababang hangganan ng grid, nagbebenta kapag ang presyo ay umakyat sa susunod na hakbang. Tingnan natin ang algorithmic trading gamit ang isang partikular na halimbawa, ang Smart Grid Advanced Robot. Makikita mo ang link sa robot sa paglalarawan sa ibaba. Para sa bawat barya, tinutukoy ng mangangalakal ang isang hanay ng presyo, pumunta sa lahat, halimbawa, 4% sa paligid ng kasalukuyang presyo. Ito ay kinokontrol ng RB bawat parameter. Bumubuo ang robot ng hiwalay na grid ng mga order para sa bawat barya sa listahan. Para buuin ang grid na ito, gumagamit ito ng parehong mga parameter, laki ng deal, laki ng USD, at laki ng grid step ng mga buy at sell order ay binuo para sa bawat coin.
Isang hiwalay na grid na RB.
Kapag ang presyo ng isa sa mga barya ay umabot sa ibabang hangganan ng grid, bibilhin ng robot ang asset para sa halagang tinukoy sa laki ng USD parameter. Bilang default, ang parameter na ito sa algorithm ng robot ay nakatakda sa $10. Ibinebenta ng robot ang asset at ikinakandado ang kita kapag umakyat ang presyo sa susunod na hakbang.
Sinusubaybayan ng robot ang kabuuang kita para sa bawat coin ng paisa-isa at para sa buong multi-currency portfolio. Tinutukoy ng parameter ng kita ng basket kung kailan umabot ang kita sa isang tiyak na antas. Sa aming kaso, 1%, at lahat ng bukas na order ay sarado. Ngayon, saglit naming ginalugad ang algorithmic trading gamit ang Smart Grid Advanced Robot bilang isang halimbawa. Kung mayroon kang anumang mga katanungan, iwanan ang mga ito sa mga komento. Sagot ko sa lahat, huwag kalimutang pindutin ang like at subscribe. Marami pang kapanapanabik na nilalaman sa hinaharap.